Ayan. Maayong buntag, mga ka-farm. Nandito pala si Ga Agri TV at nag-check kami sa saging. Ayan. So ngayon, nabalot na yan na Ka Agri TV. Ilang sipling ba yun? So, sipi ba sa Bisaya?
Ay, ano, piling.
Piling. Pila ka piling ang gibilin ana para
Walo to kasi mano kasi sa dahon, pagka maganda yung dahon, halimbawa yung dahon abot ng 10, pwede kang magpadala ng walo. Walo, pito. So depende kasi dun sa dahon at saka yun sa katawan.
Ah, depende pala sa dahon. So ano ngayon ang ano ng dahon kaysa pag-iwan ng piling?
Kasi yung ano eh, yun kasi magsusupply ng nutrients dun sa bunga. So paunti-unti kasi yung mawawala yung dahon. So habang tumatagal siya, habang hindi pa siya na-harvest, dapat makapag-supply siya doon sa bunga para mas lulusog at saka quality. Kasi dito sa Mindanao, kailangan quality yung iyong saging para maganda din yung presyuhan pagdating ng panahon.
Ah. So mula pagbalot, ilang buwan yan or ilang weeks bago ma-harvest?
So 65 days to 70, depende kasi din yun sa lugar. So hindi pa tayo naka-observe, hindi pa ako sarili naka-observe kasi unang bunga. So doon titingnan ko kung 65, 85, 75. So depende doon sa maturity o mag-mature na siya or development ng bunga.
So ngayon, pag na-over ano yan siya, maging reject na yan siya.
Ah, hindi naman. So ang tendency noon, madaling mahinog or bibiyak. So magiging reject talaga kasi hindi na isama sa biyahe.
Ah.
So may ano talaga, may time talaga na depende din doon sa monitoring kung pwede na siya. So pag sanay ka naman ha, pagka yun ang maganda, ayun na ang gagawin mo sa lahat kung anong days simula nung pagbalot.
So ngayon, ano ang pagkakaiba sa kunti lang ang piling niya, kumbaga sipi, kaysa marami siya?
So wala naman, depende nga doon sa dahon. Kung kaya isupply ng dahon, marami man yan o maliit, mas malusog.
Ah, so bibilangin mo yung dahon.
Oo, bibilangin natin yung dahon. Kaya nga palagi tayong nag-spray ng foliar. Wala pa siyang bunga. Para maganda yung dahon kasi ang dahon kasi yun ang nagiging buhay ng bunga pagdating ng panahon.
Katulad niyang hindi pa nabalot o ilang piling yan?
Ito, walo to.
Walo. So ilan ang dahon yan?
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, kaya siya. So, alalayan na lang natin siya ng foliar.
Ay, ganun pala yun.
Siyam siya na dahon. So, pang 10 yung saglit niya na maliit. So, alalayan
So hindi pala magpareho. Pero halimbawa, malaking bulig yun. So, ano yung bulig sa Tagalog?
Oh, buwig.
Buwing. Tapos, konti lang ang dahon niya. So, kailangan apat lang itira.
Bawasan. Oh, bawasan, bawasan yung bunga.
Ah.
Bawasan yung piling.
Kaya sayang din pala, no?
Sayang isipin, pero para doon yun sa bunga kasi Mas quality siya pagka ganun. Halimbawa, lima lang yung dahon.
Kasi
May mga ganun talaga, lima. Tatlo lang na piling padala mo or apat.
malaki yun siya eh. Nagtaka nga ako, bakit malaki? Inubos nila yung ano. Ang dahon pala niya kulang.
Kulang ang dahon kaya binawasan natin.
Ah, ganun pala yun. Kaya importante pala ang dahon pala.
Dahon talaga pagka lakatan kasi yung lusog, hindi mo makukuha pagka mahina yung dahon.
So, sunod-sunod na to.
Oo, pagka ano.
Ito.
Mga sunod na buwan, marami na to. So ito yung pinaghirapan natin ng 8 months. So <laughs> tinadtad natin, nakikita naman natin sa mga video natin.
O, di ba? Ang saya na, no?
Ito yung ano. Ito yung...
Hindi mo ano na anong sukal nito dito banda noon. Super maano talaga ng mga madamo masyado.
Oh, may paraan naman talaga.
Kaya magtiyaga-tiyaga lang talaga at alagaan ng masyado yung ano, lakatan.
Pagka saging kasi pulyar, mahilig ka sa pulyar, bibigyan ka talaga ng magandang dahon.
O, pulyar pala itong ginagamit mo dito.
Palaging pulyar talaga yan. Abono, papitiks la abono. Tapos salubungin mo ng pulyar.
So doon banda, sabay-sabay na yan mamunga kasi ano yun.
Oo, doon sa dulo.
Oo, tingnan mo anong ganda ng saging. Oh.
Kahit ito, ano na to eh, ano na, may mga naka, ano na, palabas na, palabas na yung iba.
Nakahanda na siya. Pero lagyan pa to ng ano, protection, kung baga tukod.
Tuloy-tuloy. Tutukuran pa natin to. So, nag-prevent tayo nung bata pa, mas lalo na ngayon na may bunga.
So, pa-prevent pa. Kasi parang mabigat tong bunga eh.
Bibigat talaga at saka hindi na.
So ngayon, hindi pa siya naka-harvest ng saging. May bagong bibi na siya doon. <laughs> Hinahanda na niya para sa kargahan ng saging, di ba?
Okay. Katuwa.
Ano lang, mindset lang yan. <laughs> Ganyan lang talaga, tiyaga-tiyaga. So nakabili na siya ng paglalagyan yan ng saging kasi mahirap naman yung motor, di ba? Oo. Kahit ganyan lang yan, pero makatulong na rin yan, di ba?
Hindi hadlang yung wala kang lupa, wala kang sasakyan.
Oo.
Umpisa ka sa konti-unti. Wala naman akong lupa, nakitanim lang.
Oo.
So makatanim ka rin. So depende na lang doon.
So maging magaan na ang paghakot ng saging kasi may ano na siya, paglalagyan. May mini ano na siya, anong pangalan? Mini multicab.
Multicab, oh.
Multicab, o di. Hindi ka na mahirapan pagdating sa harbisan. At saka yung nag-order din ng mga subwal, hindi na rin siya mahirapan.
Hindi na ako mahirapan sa tricycle.
Kasi may paglalagyan na siya doon sa subwal niya papunta ng LBC. O, di ba? God is good talaga. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo.
Tiyaga lang talaga.
So maraming salamat ka Agri TV sa iyong pagpa-unlock dito sa iyong pinakamagandang mini farm, Lakatan.
Salamat din.
Yan, di ba ang ganda? Kahit tiyaga-tiyaga lang, may mapala ka talaga.